Sa mga mata ng Diyos, ang Earth ay parang isang patak ng tubig sa timba. Sa madaling salita, ang Earth ay isang maliit na dinakikitang bahagi ng Sansinukob Sinabi ng Diyos sa sangkatauhan na nabubuhay sa ganoong kaliit na lugar, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Kahit na tinatanggap niya ang kanilang pagsamba, anong galak at luwalhati ang may dedala nito sa Diyos na namamahala sa malawak na sansinukog. Ito ay kaluuban ng Diyos na iligtas ang buong sangkatauhan na nabubuhay sa lupang ito. Hindi ba maintindihan natin na hindi niya ibinigay sa atin ang ganitong utos para sa sarili niyang kagalakan? Ang sangkatauhan ay tumalikod sa Diyos at naiwala ang kaharian ng langit sa huli. Ang planetang Earth ay ang lugar kung saan nagdurusa ang mga tao, matapos may wala ang kaharian ng langit. Kaya susulat sa Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, halika. Ibig sabihin, manumbalik sa Diyos. Pagmahanap ng buong sangkatauhan sina Ama at Ina at manumbalik sa kanila, makukumpleto ang ebanghelyo. Lumipat tayo sa 2 Chronicles chapter 30. 2 Chronicles chapter 30 verse 1. Si Hezekias ay nagpasabi sa buong Israel at Juda, at sumulat din ng mga liham sa Ephraim at Manasseh, na sila'y pumunta sa bahay ng Panginoon sa Jerusalem, upang ipangili ng Pasko sa Panginoong Diyos ng Israel. Sa panahong iyon, ang Israel ay nahati sa Hilaga at Timog, Juda sa Timog at Israel sa Hilaga. Si Haring Hezekias ay ang hari ng Juda. Gayunman, nagpadala rin siya ng mga tagapagdala sa hilaga, nagsasabi, isa itong mahalagang kapistahan na iniutos sa atin ng Diyos na ipagdiwang. Kaya ipagdiwang ang Pasko kasama namin at manumbalik sa Diyos. Nagpadala siya ng mensahe. Tumalikod kayo sa Diyos dahil sumasamba kayo sa mga Diyos-Diyosan at naglilingkod sa ibang mga Diyos. Mapapalad lang kayo pag manumbalik kayo sa Diyos. Masasabi natin na nangaral si Haring Hezekias. Ano ang nais niyang gawin sa pagsasabi sa kanila na manumbalik? Ang ibig niyang sabihin ay, "Sama-sama tayong magdiwang ng Pasko." Magpatuloy tayo sa verse 5. Kaya't kanilang ipinag-utos na gumawa ng pahayag sa buong Israel mula sa Beersheba hanggang sa Dan na ang bayan ay dapat dumating at ipangilin ng Pasko sa Panginoong Diyos ng Israel sa Jerusalem, sapagkat hindi pa nila ito na ipagdiriwang sa malaking bilang gaya ng iniatas. Verse 6. Kaya't ang mga tagapagdala ng sulat ay lumibot sa buong Israel at Juda, dala ang sulat mula sa hari, at sa kanyang mga pinuno, ayon sa utos ng hari, na sinasabi, Kayong mga anak ni Israel, ano ang dapat nilang gawin? Manumbalik kayo sa Panginoon, sa Diyos ni Abraham, Isaak, at Israel. Tumalikod kayo sa Diyos, kaya sumasamba kayo sa ibang mga Diyos, hindi ba? Manumbalik sa ating kaisa isang Diyos, si Jehova, at manahang sama-sama sa ilalim ng pagpapala ng Diyos. Ipinadala ni Haring Hezekias ang mga tagapagdala, para ihatid ang utos na ito sa buong Israel. Hindi sumunod ng bayan ang alinman sa mga kautusan, mga tuntunin, at mga regulasyon na iniutos ng Diyos. Nag-alay sila ng mga handog alinsunod sa mga regulasyon ng ibang mga Diyos, at sumunod sa mga katuroan ng ibang mga Diyos, kaya sinabi niya sa kanila na manumbalik sa Diyos. Paano sila manunumbalik sa Diyos? Sinabi niya, ipagdiwang natin ang Pasko na tinakda ng Diyos, at sama-samang tumanggap ng mga pagpapala. Kaya ang pagsunod sa mga tuntunin ng Diyos ay, nangangahulugang manumbalik sa Diyos.